Puro candy, di papasok kami ng bangko. Na-check nung guard yung bag ko. Patingin po ng bag. Pag ganyan ko ha. At puro candy bulaga. <laughs> Tawa yung guard. Puro candy kasi laman ng bag ko. Ang dami niya lang oh. Nanalo yung anak ko dun sa ano sa candy cane dun. Yung candy machine. Sabi kong ganon. Akala ko pa.
Akala ko na nga.
Uy, may kausap ka na? Naman?
Ano kausap? Nagbablog ako, oh.
Uy, dito tayo.
Hoy, saan ka pupunta? Ah, mabibilhin ata siya.
Tinitingnan. Sige lang, tingin ka lang dyan. Dito na kami. Tomato paste lang.
Super eight! Ha?
Tomato paste.
Ano?
Tatlong malaki.
Ang nagmamay-ari dito ngayon si ano, si Torres.
Over. Tomato paste. Ay, ito ba yung pinakamalaki? Ay, hindi. Ito pala.
Ha?
Sabi niya, big eh. Oh. Malaki daw. Tatlong malaki. Sigurado siya. Sobrang, sobrang big. Ang daming big. Kaya,
Oops! Okay lang yan.
tomato paste ng kanya.
Tag twenty-five lang dito?
Eight, ano, eight, ah, oh, twenty-five yung malaki. Tapos, ano mang ano yan, ram? Ito na lang din. Tomato sauce na ram na lang din. Para isang ano lang, no?
Para sa?
Yung sauce niya. Menudo, tsaka, uh, uh, ano yung kaldereta. Uh, ano ba yung kaldereta ba?
Sasakay ka ba?
Apritada yung lulutuin nila. Tapos, ah, uh, yun ang malaki, two pieces. Yun ba yun? Doon. Yun, saan banda?
Sasamahan kita! Ay, nawala din. Hi!
Green peas, one pack.
One pack, idlata lang yan.
Ito, ito na lang, malaki na lang muna siya. Wala kung gaano. Wala siya nakalagay. Sabi niya one pack eh. Hindi, one lata na lang na ano. Tapos, hanapan mo ako ng Reno. <laughs> Hindi dapat sa akin.
Rino na.
Liver spread. Liver spread. Liver spread. Sabi na.
Baka nandun.
Pag wala dito, mamaya na ako bibili. Wala, wala.
Doon. Sardinas na ba?
Hindi dito, oo. Sabi na sa
Asan na yung kasama natin?
Ayun, ito pala. Ay, hindi pala. Tuna pala to. Kala ko liver spread.
Ano ba itsura nun?
Ganito rin, nakalata.
Kulay.
Uh, green, depende. Kung ano yung ano.
Yan kasi, Suzette, di ka kasi nag-grocery. Level spread, where are you? Maliit lang yan, di ba?
Oh, may malaki kasi no, may malaki.
Wala na pala dito.
Hindi ko pala alam yung hotdog niya, kung maliit o malaki.
Tanong natin, hotdog! Sana dito na lang ako tumira. Maraming pagkain.
Pag ako diba na mahilig manood ng mga uh, zombie-zombie.
<laughs> Ah!
Sabi, pag daw nag-ano, punta ka daw sa grocery, doon ka kagad tumakbo. Para hindi ka magugutom. Kasi kumpleto na daw.
Tas kuha ka ng lubid. Yun talaga kasi pwede mo na dyan ilagay yung lubid. Tas dyan ka na. Bahala ka dyan, zombie ka.
May babaw ka na. Kahit pumasok ang ano.
Duyan na talagang kukunin ko.
Sabi ko, ano ba yan? Hindi ba virus nga? Sabi kasi daw, mag ano daw. Sabi na after two years daw, magiging ano na, zombie na daw mga tao. Tawa ko ng tao.
<laughs>
Tapos yung mga nabaksinan daw. Yun, sabi ko nga sa ano, ay, paano ba yan? Lahat kaming magiging na nabaksinan, di magiging zombie na kami.
Ako lang palang hindi.
Sabi ko, sabi ko, tapos sabi ko dun sa ano, sabi ko, oh, sige, ikaw na, ikaw na, ikaw na ang hindi zombie kasi wala siyang vaccine.
<laughs> Hindi. Tapos dito ako pupunta sa Super eight.
Wala talaga eh.
Wala din doon.
Talaga ako makita.
Level speed. Yan!
Century Tuna.
Century two na pala.
Bangus.
Level speed.
Wala ko, palabas ako bibili na sa ibang lugar na.
Tampo. Sa ibang mundo.
Bibili nun. Wala eh.
Oh, next, ano?
Pag wala, wala. O baka may ano, baka nalubog sa ibang lugar.
Lever spread.
Sa ibang lugar.
Madam, saan ba na lever spread?
Ate, meron kayong ano? Ah, dito.
Ay, nandun sa kabila.
Kaya pala eh. Ay, nahilo-hilo ko sa paghahanap.
Kaya pala di makita. Kasi nagtatago. Thank you po.
Ibaba lang po ng mga mayo.
Tama daw sa may mga mayo daw.
Ah, dito.
O nga pala kasi pampalaman din ng tinapay yun eh.
Ayun, ayun pala. Kaya pala. Hindi ko makita. Nandyan lang pala ang ano. Ayun na to. Argentina na lang. Ay.
Argentina na?
Argentina. Walang Rino eh.
Walang Rino?
Oo, Rino. Rino kasi na niya. Rino lang ang alam niya na liver spread. Ito kasi Philips, uh, Pure Foods, Philips Argentina.